Taurus, tignan natin kung ano ang energy for the next 15 days para sa'yo. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet, necklace at ng ating Cures Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. So, umpisahan po natin ang reading mo, Taurus. Okay, overall energy po, Spirit Guide. We have Hunted. We have Love on the Brain. And we have Bad Karma. Okay. So, ayan po ano ang energy. Parang nakikita ko kasi dito is history repeats itself. So, pwede po na may mga bagay from your past na nasa ibang lugar ka na, iba na yung mga kasama mo, Taurus, pero nauulit yung scenario. Pwedeng ito ay about sa love life mo. Sabihin natin, kaya kayo nagkahiwalay ng ex mo dahil sa isang pangyayari na ngayon, iba na yung karelasyon mo, pero ganun pa rin yung nangyayari. Ganun pa rin yung magiging dahilan na kung bakit magulo yung relasyon po ninyo. So some of you kasi, meron kayong binabayaran dito na karmic debts. Yes po. Kaya paulit-ulit yung nangyayari sa inyo. And for some of you naman po, kaya yan paulit-ulit din kasi hindi po kayo natututo. Oo, sabihin natin, same type of person yung nagugustuhan ninyo. So parang hindi kayo lumalabas sa comfort zone ninyo. Sabihin natin kung hindi naman yan about sa relationship, yung mga transactions ninyo, sabihin natin, puro, sabihin natin kunwari, crypto. So alam niyo, wala naman kayo masyadong alam sa crypto, pero yan yung pinapasok ninyo na investments. So kaya po, ayan no, natatakot kayo dito na baka gano'n na naman yung mangyari. So ayan, may kinakatakutan po kayo dito. Tingnan natin. Tapos, nakikita ko rin kasi yung iba sa inyo, medyo kulang po kayo no, sa actions ngayong 15 days na ito. So, parang more on, ayun, nagda-daydreaming nga po kayo. Ayan, no, nagda-daydreaming kayo. Parang sa halip na umaksyon kayo towards dun sa sabihin natin, sa isang sitwasyon na mayroon kayo. Ang nangyari, it's either, di ba, natutulala ka at nangangarap ka na magiging okay din ng lahat. Yes, tama naman yun, di ba? Positive yung nagiging outlook mo. Positive yung mga nasa isipan mo towards dun sa isang bagay na yun, sa isang sitwasyon, sa isang relasyon. Pero dapat din po kasi gumagawa ka ng action. So, yun yung nakakalimutan mo.
Tignan natin. So, yes, may mga blessings, pero sometimes, di ba? Okay, or may mga opportunities. Pero yung mga opportunities na yun, minsan, kailangan nating hanapin. Minsan, hindi naman yan darating ng kusa sa atin eh. Diba? Kailangan actionan po natin. Or yung mga goals na sinasabi. Diba? Yung mga goals natin, actionan po natin yan. So, yan. Yan ang energy, overall energy para sa'yo ngayong 15 days. Tignan natin. Energy naman sa paligid mo. So, ito yung mga tao na pwedeng may mga makakontribute sila ano, sa buhay mo ngayong 15 days na ito. Okay, Five of Swords. We have Nine of Cups. And we have Eight of Swords. Parang nade-discourage ka dito kasi may mga naririnig ka towards other people na, o kunwari, yung isang bagay na to okay, o yung isa namang bagay na to hindi. So, natatakot ka. Parang naririnig mo lang, parang hearsays, hearsays lang, hearsays lang, hearsays. Yung mga naririnig mo dito. Parang, ano siya, wala siyang katotohanan, di ba? Ayan po, parang yan yung mga madadala sa'yo ng mga nakapaligid sa'yo. Yung mga bagay na wala namang katotohanan. Yan po. It's either may encourage ka niyan, may encouragement din naman ako nakikita, pero may mga bagay dito na parang hinahadlangan ka din talaga para huwag kang kumilos. So, yan po yung mga madudulot sa'yo ng mga tao sa paligid mo. Yan yung mga energies nila. So, try to figure out kung ano ba yung makakatulong talaga sa'yo dyan at kung ano yung hindi. And syempre, iwasan mo na yung mga tao na hindi naman makakatulong sa'yo. Tignan natin. Tignan natin saan ka ba dapat mag-focus pagdating sa love life. Saan ka dapat mag-focus pagdating sa love life mo? Okay, we have strength. So, yun, yung patatagin pat lalo yung inyong relationship. Knight of Swords. Okay. Meron ba dito mainipin? Taurus? Taurus, mainipin ba kayo? Yan yung pinapakita rito eh. So, siguro yung person mo, ano ba? Mabagal bang kumilos? Ganyan. Kunwari may pupuntahan kayo, ang tagal <laughs> bago kumilos, ano. Ang tagal niya mag-prepare. Or pwedeng baliktad, baka ikaw yun.
So, ayun, yun yung dapat pag-focusan sa inyong relationship. Paano ba kayo makakaalis, 'di ba, na hindi ka naiinip? Anong mga adjustments ba yung gagawin? Six of Pentacles. Okay. Hindi ko alam kung maluho ba yung sasabihin ko dito or meron po kasi dito parang ano eh, ang bilis-bilis magdesisyon. So, pwedeng may mga hindi kayo pagkakaunawaan ng person mo in terms dun sa mga gusto mong bilhin, ganyan. So, pagpukusan nyo rin po yan, ano, pagdating sa inyong relationship. Pag-usapan po ninyo. Pwedeng, ano ba, kung ano man yan, hatian ba yan ng bills? Saan ba napupunta yung pera ninyo? Yung kinikita po ninyo parehas? Pag-isipan nyo po. Pag-usapan po ninyo. Kasi laging may umiinit yung ulo rito. Kaya lang nakikita ko naman is na, ano ba yun, nalalambing naman kaagad. So, hindi naman lumalaki masyado yung mga problems kasi napapag-usapan siya at meron nga dito malambing. So, parang ganito, alam mo or alam ng person mo kung paano hanapin yung kiliti mo. <laughs> Parang ano, ayun, kilalang kilala ka na ba niya? Para hindi ka magalit, ganun. So, meron din dito, ayan po, pag-usapan nyo kasi may nagagalit pala dito. Nagagalit na sa'yo yung person mo, baka meron dito, nagmamotor po kayo. Taurus, or the other way around, could be your person, ano. So, pwedeng yung kalahati or baka halos lahat ng kinikita po ay sa motor, sa accessories na napupunta. Kung hindi man yung motor, anong klase mang yang sasakyan. So, pwede po ayun, no? Pag-usapan nyo po. Tignan natin, pagdating naman sa kaperahan. So, parang ito nga, kaperahan na din yung lumalabas dito eh. Pero tignan natin saan ba dapat mag-focus. We have Four of Wands. So, kung may nagpapagawa po dito ng bahay, ayan po. So, yan po yung pag-focusan ninyo. Pag-focusan ng kaperahan po ninyo. Or baka naman meron dito gusto nyo nang magpagawa ng bahay. So, pwedeng sa loob ng 15 days, yan po yung mga maiisip ninyo. Parang alam mo yung nagki-crave ka, pero ang cravings mo is bahay. So, ayan po. Yan yung parang dyan dapat mag-focus, no, sa bahay. Pagpapagawa ng bahay or could be pagpaparenovate ng bahay. Sa career naman po, we have Seven of Pentacles. Ayan po. Mag-focus ka daw kung saan pa mag-grow yung career mo. Hindi ito yung sinasabi na, uy, mag-resign ka. Hindi po ganon. Sinasabi dito, ano pa ba yung pwede mong i-improve pagdating dyan sa trabaho mo? Sabihin natin, lagi kang late sa trabaho, Taurus. So, ano ba yung pwede mong gawin, di ba? Para hindi ka na malate. Yung mga tipong ganun. Simple lang yung binibigay ko na example sa inyo. Pero I know, yung iba sa inyo, Malalim or iba yung nangyayari talaga sa career po ninyo. Ayan, sinasabi lang kayo dito ng universe na huwag kayo basta-basta susuko. Ayan po. Seven of Pentacles. So, kung kayo man po ay naghihintay, di ba? Kunwari ng promotion, naghihintay kayo na ma-regular dyan sa trabaho. So, tignan nyo po, paano ba kayo mare-regular? Ano ba yung dapat ninyong gawin? Nine of Pentacles. So, ayan, may malaking pera dito na paparating galing sa trabaho po ninyo. Could be bonus ito, tips. Ngayong ano na to, pwedeng sa loob ng 15 days na to, some of you, yung pinakamababa na 900 na 900 na, ano ba to? Na tip. Some of you naman po is 9,000. Yan. Yun na yung pinakamababa. Tignan natin. Pagdating naman po sa, ayan, tignan natin kung ano pa ba ipaparating para sa iyo. We have Seven of Cups. And we have Seven of, no, this is Ace of Pentacles. So, may blessings na paparating sa'yo dito. Ito yung opportunity, oh. Oo, may opportunity dito. Parang sabihin natin yung pinag-iisipan mo lang dati, yung iniisip mo lang dati, nandiyan na sa harapan mo. Kaya lang, ayun, may gastos din kayo dito. So, gagastos din po kayo. No, ayan. Ito yun eh. Mukhang mamamanifest ninyo kung ano man yung nasa isip ninyo ngayong 15 days. Kaya po mag-ingat kayo sa mga iniisip talaga ninyo, Taurus. Kailangan positive yan. So, may malaking pera din po na offer sa inyo dito. Hindi ko din alam kung nag-ano ba, freelance ba yung iba sa inyo? Oo. Or meron kayo ditong mga, sabihin natin, mga skills, no? Marami pong magre-render ng, sabihin natin, ng services ninyo at kikita po talaga kayo. Malaking tip talaga yung nakikita ko. At tignan mo, ang daming pera dito. Madami ka pong pera sa loob ng 15 days na ito. Marami kang marireceive na pera, Taurus. Kaya ayan na, tignan mo rin sino nga yung mga tao na nang i-encourage sa'yo or na-encourage ka ba nila sa tamang daan, di ba? Or nalilinawan ba yung isipan mo dun sa mga pang-i-encourage nila or lalong lumalabo? So, pag-isipan mo po yan, okay? And, ayan, you should let go of past issues. And, yan po, yung iba din sa inyo nga ay nagbabayad kayo ng karmic debts. Kaya, meron lang kayo kailangan matutunan dito. Okay? Dun po sa karma ninyo na yon, may matututunan po kayo. So, ito po yung inyong mantra for 15 days.
I constantly grow. I got this. I can make it. I'm ready for the challenge. I am enough. I am loved. I am at peace. I am powerful. I am patient. I am evolving. I constantly grow. I got this. I can make it. I'm ready for the challenge. I am enough. I am loved. I am at peace. I am powerful. I am patient. I am loving. Maraming maraming salamat, Taurus, and more blessings to come.